Magandang araw. Ito po yung harap ng ating item. Ito po yung likod. Okay. Yung tali po adjustable po ha. Kung medyo mahaba para sa inyo, adjust nyo lang po dito. Ayan. Pag hindi po mahatak yung kabila po ha. Ayan po. Ganun din po sa kabila. No? Hatakin nyo lang po dito. Ayan. Hatakin nyo lang ha. Yun. Pag hindi mahatak yung kabila po. Okay, pag nahatak nyo na, ganyan niyo lang po. Ayun. Para pumantay. Hatakin nyo lang po. Yan. Hatakin nyo lang po ng paganyan. Yan. Para pumantay po ha. Ayan po. Okay. Ganun po. Pag ganun din naman po, pagsisikipan po. Ayan. Pagsisikipan. Ganyan nyo po. Ayan. Okay. Tapos hatakin nyo lang po para pumantay, no. Hatakin nyo lang po para pumantay ha. Ayan. Mahaba po ito. Ayan. Lagpas po yan, no. O, yung iba po kasi nakakalimutan i-adjust. Kaya sabi po ng iba, masikip daw o maiksi po ang tali, no. Adjustable po dito yan, ha, mga boss. Ayan po, no. Okay. May kasama na rin po rito ang dasal, no. O, meron po yan kasama, may Tagalog tsaka Latin, no. So, kayo na lang po ang pumili kung ano pong gagamitin yung dasal para dito po, ha. May dasal po tayo rito, nobena, tsaka yung pang-araw-araw na dasal po. Narito na po lahat. Yan po. Okay. Maraming salamat po.